領域展開。
Dahil sa sinabi ni Soryong na siya ay ang kanyang natural na kalaban ay nagtataka at natataranta namang natanong ng matandang elder ng Blood Cult kung ano ang ibig nitong sabihin. Subalit pansin lang ni Huayon na muling nanghihina si Soryong kaya hindi na nito nagawang tumugon. Hindi naman makapaniwala ang elder sa nagaganap sa kanya sa kasalukuyan kaya natanong niya sa kanyang isipan kung ano kaya ang nangyayari sa kanya. Nagawa naman niyang mapansin na simula noong pinadaloy niya ang dugo ng ating bida sa kanyang buong katawan ay hindi na nito magawang makontrol ang kanyang kapangyarihan. Dahil sa pagkainis ay dali-dali naman niyang sinubukan na humakbang at nababaliw na sumugod habang nagsasabi na hindi niya hahayaan na hanggang dito na lang ang lahat dahil ang dominasyon ng Blood Cult sa buong mundo ay nasa kanya na ngayong mga palad. Nang siya ay makalapit ay pasigaw naman siyang nagsabi na sila ay kanyang papatayin kaya may pagkabahalang inilabas ng batang babae ang kanyang sandatang latigo, na agad niya namang ginamit para hagupitin ang sumusugod na elder papunta sa kanila. Dahil dito ay nagawa niya itong mapulupot sa kanyang leeg at magawang sakalin ang matandang elder ng Blood Cult. Ang pangyayaring ito ay ikinagulat naman ni Huayon at hindi mapaniwalaan. Ito ay dahil nagawa niyang maipatama ang kanyang isang simpleng pag-atake sa elder na hindi man lang nila mapatamaan kanina habang kanilang pinagtutulungan ng grupo ng mga martial artist ng angkan ng Tang. Habang patuloy na nasasakal ang Blood Cult Elder ay bigla namang lumiwanag ang mga mata nito, kung saan may labis na panggagalaiti nitong nasabi na hindi pa magiging sapat para sa kanya na gilingin ang mga buto ng batang lalaki at ito'y inumin para magawang makabawi, at natanong nito sa kanya kung ano ang kanyang ginawa sa kanyang blood art. Nagpatuloy naman siyang sumugod habang hawak-hawak ang sandata ni Huayon sa kanyang leeg at pasigaw na nagsabi na silang lahat ay kanyang papatayin dahil bumalik na sa mundo ang Blood Cult. Kaya pasigaw naman siyang pinagsabihan ni Huayon na siya ay manahimik at muling ginamit ang kanyang sandata. Bago pa man tuluyang makalapit ang elder ay nagawa namang maipit ng husto ang kanyang leeg sa latigo ng batang babae kaya makikita natin ang pagtilapo ng ulo nito papunta sa ere. Ang ulo nito ay nagawa namang mapunta kay Gupei na ngayon ay nakaluhod sa lupa kaya agad niya itong napansin. At dahil sa tagpong ito, masaya nitong nasabi na ito ay kanilang tagumpay, nagpapahiwatig na nagawa nilang matalo ang kanilang kalaban. Dali-dali naman ang mga natitirang miyembro ng angkan ng Tang na nagsaya dahil napansin nila na nagawa nga ni Huayo na mapugutan ng ulo itong Blood Cult Elder. Hindi makapaniwala sa kanyang nagawa, natanong ni Huayon kay Soryong kung ano ang nangyari sa halimaw na matandang lalaking iyon.
Namula naman ang mga pisngi ni Huayon dahil bigla na lang inagaw ng ating bida ang kanyang atensyon sa pagtawag nito sa kanya bilang ate. Subalit nabigla naman siya dahil pansin niya na si Soryong ay nanghihina na ng husto habang ipinapaliwanag sa kanya na kinakailangan niyang makagat ng mga tiger-striped water snakes para magawa itong bagay. Kaya nagtataka na lang na natanong ng batang babae na hindi ba ang mga nilalang na iyon ay walang mga lason. Subalit hindi na nagawang makasagot ni Soryong dahil mukhang tumalab na ang kamandag na kanyang nakuha mula sa mga ahas, kaya si Huayon ay napasigaw na lamang sa kanilang mga kasamahan na kunin nila ang lunas para dito. At di kalaunan ay tuluyang nawala ng malay itong ating bida. Makalipas ng ilang araw ay nagawa naman itong bigla na lang magising sa isang silid. Ang paggising ni Soryong ay ikinagulat naman ni Huayon at ng matandang patriarka na ngayon ay nasa loob din ng silid, kaya ang dalawa ay nagsabi na huwag siyang gumalaw. Ito ay dahil ginagamitan siya ng matandang lalaki ng kanyang internal energy habang siya ay nakadapa sa kanyang higaan, kaya napatanong na lang siya kung anong klaseng sitwasyon nito habang napasabi naman si Huayon na mabuti at nagawa niyang magkamalay. Isinaad ng matandang patriarka na 10 araw na ang nakalilipas noong siya ay nawala ng malay. Ang sinabi ng matanda ay ikinagulat naman ni Soryong dahil hindi siya makapaniwala na siya ay hindi nagkamalay ng ilang araw. Nagpasalamat naman si Huayon sa kanya dahil kung hindi dahil sa kanya ay hindi nito nagawang napugutan ng ulo ang elder, at ikinwento na pagkatapos ng mga pangyayari ay nagmadali silang dalhin ang walang malay niyang katawan pabalik sa kanilang angkan. Kanya ding ipinaliwanag na ang lason ay napakalubha na kung hindi nakabalik ang kanyang lolo ng mas maaga ay marahil ito ay naging masama. Kaya pinagpapawisan na lang na naisip nitong ating bida na muntikan na siyang mamatay ng 2 beses sa kagat ng ahas. Maya't maya ay nagawa namang matapos ng matandang patriarka ang kanyang paggamot sa ating bida, kaya nagsabi ito na dahil nagkaroon na siya ng malay, siya ay magiging maayos lang, kaya agad naman bumangon si Soryong at nagpasalamat. Muli namang inagaw ng matanda ang kanyang atensyon at isinaad na mayroon siyang importanteng tanong sa kanya. Kaya dali-dali niya namang hinawakan si Soryong sa kanyang mga balikat at habang inaalog ay kanyang natanong kung mayroon nga ba talaga ang mga tiger-striped water snake ng kamandag at papaano nitong nagawang matalo ang Blood Cult Elder. Kaya napasigaw naman si Huayon sa kanyang lolo para pagsabihan na ito ay itigil habang si Soryong ay nagsabi naman na hayaan siya nitong magpaliwanag. Inangat naman nito ang kanyang mga daliri at isinaad na una ay ang mga tiger-striped water snake ay nakalalason at ang mga ito ay mayroong dalawang klase ng kamandag. Ipinaliwanag nito na ang isa ay nasa loob ng bibig nito at ang ikalawa ay nanggagaling mula sa likod ng kanyang leeg. Dahil ngayon lang narinig ng matandang patriarka ang ganitong impormasyon, nasabi niya na ito ay hindi niya nalalaman, kaya ipinaliwanag sa kanya ni Soryong na ito ay dahil ang mga nilalang na ito ay napakamahiyain. Dahil pag nakakita sila ng mga tao ay kaagad silang tumatakbo at ang kanilang mga pangil ay napakaliit.
At isa sa mga nakakatuwang katotohanan ay hindi hanggang sa 1980s na ang mga tao ay nagawang maunawaan na ang tiger snakes ay nakalalason. Dahil sa sinabi ng ating bida, natanong naman ng matanda kung may kinalaman ba dito ang pagkawala ng internal energy ng Blood Cult Elder dahil ang Blood Cult ay kilala din bilang hindi tinatabla ng mga lason, kaya sinagot ito ni Soryong na ito ay kanyang palagay lamang pero pinaniniwalaan niya na ito ay dahil sa lason ng mga ahas na tiger striped water snake. Ito ay dahil ang pangunahing sangkap ng kamandag ng ganitong uri ng ahas ay isang hemorrhagic toxin. At ang mga hemorrhagic toxin ay nagagawang masira ang iba't ibang istruktura sa loob ng katawan kabilang na ang mga cell walls ng red blood cells, ang mga panloob na sapin ng mga daluyan ng dugo, at iba pang mga tissue cells. At dahil nagawa nilang mapakain ng hemorrhagic toxin ang isang miyembro ng blood cult na parang mga vampira na dumedepende sa dugo para sa kanilang martial arts ay gumana ito ng husto. Dagdag pa ni Soryong habang nag-iisip na malamang nagambala nito ang dugo na nagsisilbi bilang pinagmumula ng kanilang martial arts o enerhiya kaya ito ang naging kinalabasan. At dahil ito ay may katuturan, nagawa itong maunawaan ng matandang patriarka. Naagaw naman ang kanyang atensyon dahil isinaad ni Soryong na ang tiger striped water snake ay hindi kilala bilang nakalalasong nilalang subalit ang kamandag nito ay higit na mas malakas pa ng 5 beses sa isang ulupong. Nagulat naman ng husto ang matandang patriarka dahil hindi niya inaakala na ang ganitong makamandag na nilalang ay nasa kanilang probinsya lamang, habang natuwa naman ng husto si Wayun dahil sa nadiskubre ni Soryong at sinabi sa kanya na ito ay isang malaking tagumpay. Bigla namang naagaw ang atensyon ng dalawang bata dahil napaubo ang matanda at nagsabi na mayroon ding sinabi sa kanya ang kanyang apo, kung saan may nakakatawang ngiti nitong isinaad na nagsabi sa kanya si Wayun na tinawag siya ng cult elder ng blood cult bilang kanyang natural na kalaban, kaya napaisip na lang si Soryong na ang marinig ito ng ganito ay nakakahiya dahil ito'y parang delusyon ng isang batang estudyante. Natawa naman ng husto ang matandang patriarka at dagdag pa nito na dahil perpekto nitong nagawang mapigil ang martial art ng kanilang kalaban na elder. Tunay nga siyang matatawag na natural niyang kalaban kaya napatakip na lang si Soryong ng kumot sa kanyang mukha dahil sa tindi ng hiya na kanyang nararamdaman. Nagseryoso naman bigla ang matandang patriarka at nagsabi ng kanyang pasasalamat sa ating bida dahil sa pagprotekta nito sa kanilang pamilya. Napaangat naman siya ng kanyang kamao dahil hindi nito inaasahan na aatakihin nila ang kanilang pamilya habang siya ay wala, kaya nangako siya na papanagutin niya ang lahat ng mga ito hanggang sa kanilang ugat. Naiinis naman itong pinasang-ayunan ni Soryong at isinaad na kinakailangan nila ang mga itong sugpuin ng tuluyan. At dahil ngayon alam na nila ang kanilang kahinaan, ang kinakailangan na lang nilang gawin ay kumuha ng malaking bilang ng kamandag ng Tiger Striped Water Snake para masugpo ang mga lamok na bastardong iyon at dagdag pa ni Soryong na natural lang na sugpuin ang mga ito hanggang sa kanilang kaluluwa. Makalipas ng ilang araw mula nang nagpakita ang Blood Cult, ang angkan ng Tang ay nasa state of emergency.
Ito ay dahil marami sa martial artist ng angkan ng Tang ang nasugatan at ang iba pa ay namatay, at dahil dito, ang kanilang kaalyadong Orthodox Murim faction ay nagtipon sa teritoryo ng Tang para magbigay ng kanilang tulong. Sa kasalukuyan naman ay may mapapansin tayong isang kalapati na nilagyan ng isang sulat sa kanyang paa. Kasunod nito ay makikita natin ang pagpapalipad ng matandang patriarka at pagsabi sa katabi niyang si Soryong na nagpapasalamat siya na maliit lang ang naging pinsala sa kanilang pamilya kahit na ang kanilang nakaharap ay isang napakalakas na martial artist na nasa tuktok, subalit napupuno pa rin siya ng pag-aalala at hindi niya lubos na maisip na ang dugo ay dadanak muli sa mundo ng Murim dahil sa muling paglabas ng Blood Cult. Ito ay dahil ang mga lamok na mga bastardong ito na galing sa ganitong kulto ay hindi pa nakukontento na mangdukot lang ng kahit sino para ubusin ang kanilang dugo. 30 taon na ang nakakaraan, nakagawa sila ng seryosong bagay kung saan sila ay naglunsad ng malawakang pagpatay na siyang tumuring sa kanila bilang kalaban ng mundo ng Murim. Naagaw naman ang atensyon ni Soryong dahil sa paghawak ng matandang patriarka sa kanyang balikat at pagsabi na sa pagkakataong ito, ang mga bagay ay magiging iba. Kung saan may pagmamalaking ipinaliwanag ng matandang lalaki na ito ay dahil ang angkan ng Tang ngayon ay mayroon ng kanilang natural na kalaban. Kaya umusok na lang ang ilong ni Soryong sa panunukso nito habang napapaisip kung ito ba ay kanya ba talagang sinasadya. Napatawa naman ang matandang patriarka sa kanyang naging reaksyon at nagpalabas na lang ng malaking ngiti sa ating bida. Maya't maya pa ay muli naman itong tinawag si Soryong at nagsabi na mayroon siyang hihilingin sa kanya kaya ito ba ay kanyang magagawa, na agad niya namang pinasang-ayunan sa pagsasabi na kung ito ay kanyang makakaya ay ibibigay niya ang kanyang lahat. Ipinaliwanag ng matanda na di kalaunan ang mga tao galing sa Murim Alliance ay darating sa kanilang teritoryo, at nakakasigurado siya na ang mga militar nito ay kasama sa mga darating kaya plano niyang ipakita ang lason o kamandag na kanyang nadiskubre. Ito ay dahil nagawa na rin nila sa wakas na makahanap ng kahinaan ng Blood Cult kaya gusto niya itong ibahagi sa lahat. Dahil ito ay nauunawaan ng ating bida ay kaagad naman siyang nagbigay ng kanyang pagrespeto at nagsabi na kung ito ay para sa kabutihan ay ito ay kanyang dapat gawin. Kaya natutuwang nasabi ng matanda na alam niya na ito ang kanyang isasagot. Muli naman itong inagaw ang atensyon ni Soryong sa pagsasabi na mayroon siyang ibabahaging balita na alam niya na kanyang ikakatuwa, kaya nagtaka naman ang batang lalaki at natanong kung ano ito. Ipinaliwanag sa kanya ng matandang patriarka na ang pagbabago sa bulwagan ng 10,000 Poison ay nagawa ng matapos, kaya simula ngayon, siya na ang magiging tagapamahala ng gusaling ito. Nalabis namang ikinatuwa ni Soryong dahil ito ay kanyang matagal nang pinapangarap.
Napasabi naman siya na sa wakas ay nagawa niya itong makuha, kaya makikita natin ang labis na pananabik sa kanyang mukha dahil simula ngayon ay magagawa na niyang makapag-alaga ng iba't ibang uri ng mga nakalalasong nilalang ng walang problema. Matindi naman ang pasasalamat ni Soryong dahil dagdag pa ng matandang patriarka na gaya ng kanyang tugon, naghanda din sila ng isang pavilion para sa kanya dahil kanilang alam na kinakailangan nito ng matibay na pundasyon para makapag-alaga ng Tiger Striped Water Snake ng mabuti, at nagsabi din ng matanda na gawin niya lang ang kanyang makakaya at isipin niya lang ito bilang para sa kapakanan ng Murim, na kanya namang pinasang-ayunan. Habang ito ay nangyayari, mapapansin naman natin ang paglalakbay ng kalapati sa himpapawid. Makalipas ng ilang oras ay makikita naman natin si Soryong na napanganga ng husto sa pagkamangha sa kanyang nakikita. Ito ay dahil sa kanya ngayong harapan habang kasama si Huayon ay ang bagong gawang pavilion at sa tabi nito ay ang pasukan ng bulwagan ng 10,000 Poison na binabantayan ng husto ng dalawang gwardya. Ang pavilion namang ito ay pinangalanan bilang Toxic Creature Garden. Kaya napatanong si Huayon kung bakit ganito ang tawag sa gusali, na sinagot naman ni Soryong na ito ay dahil ito ay isang bakuran kung saan ang lahat ng mga nakalalasong nilalang ng Central Plains ay magtitipon. Napatanong naman itong batang babae na ito ay kanyang nauunawaan at parang malungkot na natanong kung tunay nga ba nitong titipunin ang lahat ng mga nakalalasong nilalang. Na seryosong sinagot naman ni Soryong habang nakatingala ng siyempre at balang araw ay magagawa din itong madakip ang 10 maalamat na nakalalasong nilalang ng Central Plains gaya ng ipinangako niya sa kanya. Ang sagot nito ay hindi naman inaasahan ng batang babae kaya bigla na lang siyang tumalikod sa ating bida at napatakip ng kanyang bibig habang namumula ng husto ang kanyang mukha sa tindi ng pagkakakilig. Dali-dali naman siyang tumakbo at nagsabi kay Soryong na mukhang ang mga tao ay nagtipon sa labas ng pavilion kaya sila ay pumunta doon para ito ay kanilang tingnan. Nang bigla naman silang napahinto at nagtaka dahil sa isang lalaki na bigla na lang lumapit sa kanila at nagsabi na sa wakas ay dumating na din sila. Ito ay si Gupei na may pagmamalaking isinaad na simula ngayon, siya ay isa ng commander ng Poison Division. Napatanong naman si Soryong kung ano ang dibisyong ito, kaya ipinaliwanag ni Gupei na ito ay isang bagong gawang grupo sa ilalim ng utos ng patriarka. Napalingon naman siya sa kanyang mga kasamahan at nagsabi na simula ngayon ang mga taong ito ay magsisilbi bilang kamay at paa ng ating bida. At kahit paghahanap man o pagpapalaki ng mga nakalalasong nilalang ay iwan niya lang ito sa kanilang pangangalaga. Dahil sa mga sinabi ni Gupei ay tumulo naman ang laway ni Soryong sa labis na pagkamangha at pananabik. At pagkalipas lang ng ilang saglit ay natuwa naman siya ng husto dahil kanyang naisip na tunay ngang ibinibigay sa kanya ang buo nilang suporta at mayroon na siyang manggagawa sa kanyang pet shop.
Lumipat naman ang eksena kung saan ang kalapati ay nakarating sa isang beranda na hindi natin alam kung saan. Dito ay may makikita tayong isang magandang matandang babae na nagawang makuha ang sulat at magawa itong mabasa. Kanya namang nalaman na ang Blood Cult ay muling nagbabalik sa mundo, kaya napatingala siya sa kalangitan at nagsabi na sa mapayapang Central Plains, isang madugong bagyo ang muling nagbabadya.